Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Sa ating bansa, kapanalig, usong-uso ang price hike. Lahat na lamang ng pangunahing bilihin at serbisyong publiko, tumataas ang halaga o ang ating presyo. Ang sagot nating mga Pilipino, maghigpit ng sinturon. Paano naman, kapanalig, kung wala kang pambili? Nagdeklara na ang Department of Agriculture ng National Food Security Emergency. Katwiran ng Department of Agriculture o ng D A upang matugunan ang mataas na presyo ng bigas, abay wala namang epekto. Mataas pa rin ang presyo ng bigas, di po ba? Hindi lang maamin ng D A na ang tunay na dahilan ng emergency ay upang makapag-import ng bigas. Nakapagtataka, di ba kapanalig? Magkano kaya ang kita dito? Umabot na sa two hundred fifty pesos kada kilo ang presyo ng red onion, pulang sibuyas, sa merkado habang ang puting sibuyas ay one hundred forty pesos kada kilo. Ora mismo, ang sagot ng D A, mag-import agad upang maiwasan ang patuloy na pagtaas ng halaga ng sibuyas sa ating merkado. Sa darating na Pebrero twenty, twenty twenty-five, darating sa bansa ang tatlong libong metrikong toneladang imported na pulang sibuyas, habang isang libong metriko tonelada naman sa puting sibuyas. Kapanalig noong taong twenty twenty-two, umabot sa seven hundred twenty pesos kada kilo ang presyo ng sibuyas dahil nga sa kakulangan ng supply at hoarding ng mga ganit na negosyante. Agad na umalma ang mga farmer groups. Bakit mag-import ng sibuyas ang Department of Agriculture? Abay sa kasalukuyan daw, patuloy at sagana ang ani ng mga magsasaka. Inaasahang bubuhos ang ani ng sibuyas mula sa Pangasinan, Occidental Mindoro, Nueva Ecija sa darating na buwan ng Marso at Abril. Tila hindi napapanahon ang importasyong yan. Di po ba, kapanalig? Ang importasyon ng D A sa sibuyas ay double whammy sa mga lokal na magsasaka ng sibuyas na apektado ng makakasunod na bagyo noong taong twenty twenty-four at ang pag-atake ng army worms at sa kasagsagan ng anihan, mag-i-import ang D A. Kaninong interes ba ang pinoprotektahan ng Department of Agriculture? Ang mga magsasaka o ang mga negosyante? O baka naman ang kanilang bulsa? Kapanalig, ang pag-i-import ay pinayagan kung ang produktong agrikultura ay kailangan-kailangan. Bakit ka mag-i-import kung ang agricultural products ay nasa harvest season?
Questionable po ang deklarasyon ng D A sa shortage o kakulangan sa supply ng sibuyas. Hindi pa natatapos ang anihan sa peak season, paano nalaman ng D A na may shortage? Sa pagpasok ng imported na sibuyas sa merkado, tiyak kapanalig, bababa ang farm gate price ng lokal na sibuyas. Talo na naman ang magsasakang Pilipino. Di ba Pilipino muna bago dayuhan? Sinasabi po sa sulat ni Santiago five seven, "Be patient, therefore, brothers, until the coming of the Lord. See how the farmer waits for the precious fruit of the earth, being patient about it until it receives the early and late rains." Kapanalig, sana matutuhan natin ang sinasabi sa Ecclesiastes three one. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Kapanalig, naway ang ating pagkiling sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga magsasaka, ay bigyan ng prioridad. Charity begins at home, sabi nga. Suportahan po natin ang produkto ng ating agri-sektor. Una sa lahat, sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.